Nag-inspeksyon si Pangulong Rodrigo Duterte sa nadiskubring mega shabu laboratory sa Arayat, Pampanga ngayong araw. Humingi rin ng paumanhin ng Pangulo sa tatlong opisyal sa Pangasinan na nadawit sa inilabas niyang drug matrix. Mula sa Arayat, Pampanga, itong balita ni Joshua Antonio live. Joshua, go ahead.
Attorney Reg, magandang gabi. Nagbigay ng public apology si Pangulong Rodrigo Duterte kay Governor Amado Espino Junior at dalawa pang opisyal ng Pangasinan matapos madawit ang mga pangalan ng mga ito sa kanyang isinapublikong drug matrix. Sa briefing ni Pangulong Duterte sa isinagawang inspeksyon sa Mega Shabu Laboratory dito sa Arayat, Pampanga, inamin ng Pangulo na nagkulang sila sa pagka-counter-check sa unang report na natanggap niya kaugnay ni na incumbent Pangasinan Representative Espino, Provincial Administrator Rafael Baraan at Provincial Board Member Raul Sison. Sinabi naman ni Pangulong Duterte na isa sa publiko niya ang kanyang final narco list pagbalik niya mula sa Vietnam sa Biyernes. Samantala, sinabi ng Pangulo na balak na nilang gawing rehabilitation center ang nadiskubreng mega shabu lab dito sa Arayat. Ayon sa Pangulo, hindi na muling mababawi ng may-ari na pinangalan, na pinangalan ng si Chua ang lugar dahil isa-sequester na ito. Ang laboratory ay kayang makapag-produce ng two hundred hanggang three hundred kilo ng methamphetamine hydrochloride o shabu na nagkakahalaga ng mahigit isang bilyong piso. Ito rin umano ay konektado sa illegal drug trade sa New Bilibid Prison. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang pagtugis ng mga otoridad sa mga nagmamay-ari ng shabu lab dito sa Arayat, Pampanga. At yan muna ang balita mula dito sa Pampanga, Attorney Reg.
Joshua, humingi siya ng paumanhin kay Governor Espino at saka dun sa dalawa pang na nasangkot, no, doon sa kanyang isiniwalat na listahan. Pero ang tanong ko, Joshua, paano nalinis ni Governor Espino at nung dalawa pa yung kanilang pangalan uh, para mag, mag uh, hingi ng apology si Presidente sa kanila?
Ayon kay Pangulong Duterte, nagbase lamang siya doon sa report na ibinigay sa kanya. Uh, ayon pa sa kanya, gabi-gabi ay uh, nire-review niya yung uh, report na nanggaling sa P N P at uh, sa iba pang mga department tungkol kina Espino, Sison at Baraan. Uh, binag- ilang beses na binanggit, Attorney Reg, na gabi-gabi kong binabasa at nabanggit niya na wala akong makitang koneksyon doon sa pagsangkot nila doon sa illegal na droga, Attorney Reg.
Maraming salamat, Joshua Antonio, nag-uulat ng live mula sa Arayat, Pampanga.